Alam mo ba na ang librong forty-eight Laws of Power ay inilabas pa noong nineteen ninety-eight, pero hanggang ngayon may mga lugar pa rin na bawal ito. Maraming tao ang naniniwala na sobrang sama ng nilalaman nito. Kasi may mga taktika dito na kung mali ang paggamit ay nakamamatay sa utak at sa paligid mo. Pero eto ang totoo, hindi lahat ng masama ay masama kung marunong kang gumamit. Ngayon ikukwento ko sa iyo ang apat na pinakamadilim na batas mula sa librong ito. At kapag naiintindihan mo ito, pwede kang maging unstoppable. Ngunit tandaan, manipulative ang mga ito at pwedeng baguhin ang pananaw mo sa mundo. Pag narinig mo ito, makikita mo ang mga bagay na hindi nakikita ng iba. Mararamdaman mo ang mga galaw ng tao na hindi nila kayang itago. At baka magulat ka kung sino talaga ang nasa paligid mo. Kaya huminga ka ng malalim at makinig ka ng mabuti kasi may matututunan kang hindi basta-basta tinuturo sa iba. At hindi lang yan, ipapakita ko rin sa iyo kung paano ginagamit ng mga karakter gaya ni Jinwoo ang mga batas na ito para maging pinakamalakas sa kanilang mundo. Si Jinwoo ay galing sa Solo Leveling, dati siyang mahina pero naging Shadow Monarch na kinatatakutan ng lahat at may matututunan ka dito. Kaya kung handa ka na, simulan na natin. Law number fifteen, Crush your enemies completely. May mga tao sa paligid mo na kunwari masaya sila para sa'yo. Pero sa totoo lang naghihintay lang silang bumagsak ka. Ngumingiti sila kapag nananalo ka, pero sa likod ng ngiti na yan, may naiipong inggit at galit na handa nilang bitawan sa oras na may butas ka. Sabi sa batas na ito, huwag kang magbigay ng kahit anong puwang sa kaaway mo. Kung papatawarin mo sila, babalik sila na mas gutom, mas matalim, at wala silang awa sa'yo. Kaya kung gagawin mo, durugin mo sila ng buo. Walang second chance, walang kalahating hakbang, walang awa. Tandaan mo si Jinwoo mula sa Solo Leveling. Dati siyang pinakamahinang hunter. Pero nang traidorin siya ng B-rank team para makuha ang loot niya, handa na siya. Walang pag-aalinlangan niyang pinatay ang lahat ng traidor. Alam niya na kung pakakawalan niya ang mga ito, uulit-ulitin nila ang kasamaan nila sa iba. Sa totoong buhay, baka iniisip mo na magbabago sila kapag pinatawad mo, pero hindi ganun ang mundo. Ang oras ay dumadaan lang, hindi nito inaayos ang mali, kaya kung may kailangang ayusin, ikaw dapat ang kumilos. Siguruhin mo na maalala nila ang pangalan mo sa bawat henerasyon na dadaan. Kung gusto mong maging unstoppable, kailangan mong alisin ang awa sa maling tao. Ipakita mo sa kanila na kapag hinarap ka nila, hindi nila dapat itaas ang mata nila sa'yo. Yan ang ibig sabihin ng durugin ng buo ang kaaway. Ito ang daily exercise mo. Una, tigilan ang pagpapatawad sa mga taong inuulit ang kasamaan sa'yo. Pangalawa, palakasin ang katawan at isipan mo dahil ang mahina ang utak ay mas delikado pa kaysa mahina ang katawan. Pangatlo, unahan mo sila bago pa sila umabot sa'yo. Law number three, Conceal your intentions. Isa sa pinakamalaking pagkakamali ng tao ay ang pagiging bukas sa lahat ng plano nila. Kapag sinabi mo sa iba ang gagawin mo, akala mo matutuwa sila o susuportahan ka nila. Pero sa likod nun, may ilan na magsisimula ng gumawa ng paraan para hadlangan ka.
Sabi sa batas na ito, itago mo ang tunay mong intensyon, huwag mong ibunyag ang susunod mong hakbang kahit kanino. Kasi kapag alam nila ang plano mo, madali nila itong sirain. Ang sikreto ay simple, hayaan mo silang hulaan ka, pero huwag mo silang bigyan ng sagot. Tandaan mo si Jinwoo mula sa Solo Leveling, noong nakakuha siya ng leveling system na nagpalakas sa kanya, hindi niya ito ipinaalam kahit kanino. Hindi niya sinabi sa internet, hindi rin niya sinabi sa kapatid niya. Tahimik lang siyang nagtraining at lumakas hanggang sa naging pinakamalakas siya. Ganun din ang prinsipyo ng HumanPsyph, huwag mong ipagsigawan ang ginagawa mo. Tahimik kang magtrabaho, hayaan mong ang resulta ang magsalita para sa'yo. Kapag pinagsasabi mo ang plano mo, parang nilalabas mo na rin ang lahat ng lakas mo bago pa man ang laban. Kaya kung gusto mong umangat, tigilan mo ang pagbabahagi ng goals mo sa mga tao. Hindi mo kailangan ng validation mula sa kanila kasi oras na marinig nila yan, babawasan ka lang nila ng enerhiya, manahimik ka at gawin mo. Ito ang exercise mo, kung may pinaplano ka, sarilihin mo muna. Kung nagbubuo ka ng katawan, huwag mo i-post. Kung may side hustle ka, huwag mo ipagsabi. Kapag natapos at nagtagumpay ka, doon lang sila magugulat. Law number thirty-three, Discover Each Man's Weakness. Ang totoo, bawat tao may bitak sa loob nila. Kahit gaano sila kalakas sa panlabas, may kahinaan silang tinatago. At kapag natuklasan mo yon, hawak mo na ang susi para kontrolin ang sitwasyon nang hindi mo pa kailangan gumamit ng lakas. Sabi sa batas na ito, hindi mo kailangang sumigaw o gumamit ng dahas para makuha ang gusto mo. Kailangan mo lang maging mapanlinlang sa pag-obserba. Tahimik kang makinig, tahimik kang magmasid, at hanapin mo kung ano ang sikreto nilang ayaw ipaalam sa iba. Maraming klase ng kahinaan ng tao, yung bully sa klase, takot lang siyang maging walang kwenta. Yung class clown, desperado lang na makuha ang atensyon ng lahat. Yung boss na laging galit, natatakot lang siya na malampasan mo siya. Lahat sila may trigger na bumabasag sa kanila. Kapag alam mo ang bitak nila, hindi mo kailangang kumilos agad. Maghintay ka ng tamang oras, tamang lugar, at tamang pagkakataon. Sa isang iglap, kapag tama ang galaw mo, luluhod sila sa harap mo nang hindi mo kailangang pilitin. Ito ang exercise mo para sa susunod na pitong araw. Obserbahan mo ang mga tao sa paligid mo. Alamin mo kung ano ang nagpapataas ng ego nila at kung ano ang nagpapabagsak dito. Tukuyin mo kung ano ang nagpapakaba sa kanila at anong sitwasyon ang hindi nila kayang hawakan. Pero tandaan, huwag mo itong gamitin ng basta-basta. Ang maling paggamit ng kahinaan ng tao ay may kapalit na mabigat. Kapag pumasok ka sa larong ito, wala nang atrasan. Law number eleven. Make people dependent on you. Alam mo ba kung saan nanggagaling ang tunay na kapangyarihan? Hindi ito sa pagsigaw o sa pagpilit sa iba. Nasa kakayahan ito na gawin silang umasa sa'yo. Kapag hindi sila makagalaw ng wala ka, hawak mo sila sa leeg kahit hindi mo itaas ang kamay mo.
Sabi sa batas na ito, huwag mong ibigay ang lahat ng meron ka, magbigay ka lang ng sapat para bumalik sila sa'yo. Parang gamot na hindi nila kayang tigilan, konti lang ang binibigay mo pero sila mismo ang naghahanap ng susunod na dose. Sa school, pwede kang maging unang gumagawa ng pinakamahirap na assignment. Sa trabaho, ikaw yung mabilis matuto ng bagong skill na kailangan ng lahat. Pero hindi mo sila tuturuan ng buo, nagbibigay ka lang ng sapat para lagi silang bumalik sa'yo. May magsasabi na mali ito, pero tanungin mo ang sarili mo, sa mundong hindi patas, bakit ka lalaro ng mahina? Minsan kailangan mong gumamit ng ganitong taktika para hindi ka lamunin ng sistema. Pero ingat, kasi manipulative ito at delikado kapag mali ang gamit. Kahit si HUMANPSYPH alam ito, hindi niya ibinibigay lahat ng sikreto niya. Nagbibigay siya ng konti para magustuhan siya ng tao, pero may tinatago pa siyang mas malalim. Ganon din dapat ang mindset mo. Ito ang exercise mo, magbigay ka lang ng sapat na halaga sa mga tao sa paligid mo. Huwag mong ilatag ang buong baraha mo. Hayaan mo silang hanapin ka, hayaan mong umasa sila sa'yo, at sa oras na kailangan mo silang kontrolin, hawak mo na ang laro. Ayan, natutunan mo na ang apat na pinakamadilim na batas mula sa forty-eight Laws of Power. Hindi ito basta mga tip lang, ito ay mga prinsipyo na kayang baguhin ang buhay mo kung gagamitin mo ng tama. Pero tandaan mo, ang kapangyarihan ay hindi ibinibigay. Ito ay kinukuha o pinaghihirapan. Kapag mali ang paggamit mo ng mga batas na ito, ikaw mismo ang magiging biktima ng laro, kaya gamitin mo lang ito sa tamang tao at sa tamang panahon. Ngayon ikaw ang may hawak ng sikreto. Alam mo na kung paano durugin ang kaaway, kung paano itago ang plano mo, kung paano tuklasin ang kahinaan ng iba, at kung paano gawin silang umasa sa'yo. Kung tama ang gamit mo, walang makakahadlang sa'yo. At kung gusto mo pang mas lumalim, meron tayong playlist para sa buong librong forty-eight Laws of Power. Nasa Law sixteen na tayo ngayon at ipagpapatuloy ko pa yan, kaya mag-abang ka lang dahil mas marami pang dark secrets ang ilalabas natin dito. Kaya kung gusto mo pang matuto, huwag mong kalimutan mag-subscribe at i-click ang bell icon. Dahil sa susunod, may mas madilim pa akong ibabahagi sa'yo. Huwag kang magpapahuli kasi dito nagsisimula ang tunay na laro.
Go find your next victim. Close my eyes, protecting. Go find your next victim. Close my eyes.